Ikinalulugod ko pong ihain sa plenaryo ang Senate Bill Number two five seven three sa ilalim ng Ulat Komite bilang two hundred ten para sa panukalang Cannabis Medicalization Act of the Philippines. Ang inihahain pong batas ng inyong lingkod ay hango sa pag-aaral, pagsasaliksik, testimonya ng mga doktor at eksperto mula po sa iba't ibang panig ng daigdig na may sapat na kaalaman at best practices sa pagpapatupad nito. Hayaan po ninyong ilahad ko ang mga mahalagang probisyon ng landmark legislation na aking pong inihahain sa bulwagang ito. Layon po nating bumuo ng Philippine Medical Cannabis Authority, P M C A, sa ilalim po ng pangangasiwa ng Kagawaran ng Kalusugan o Department of Health, D O H. Ang ilan po sa mga tungkulin at kapangyarihan na nais nating ibigay sa P M C A ay ang mga sumusunod. Pagbalangkas ng Comprehensive Cannabis Medicalization Plan, pagbalangkas, pagpapatibay at pagpapatupad ng mga alituntunin at regulasyon na may kaugnayan sa mga medikal na halamang cannabis, mga produkto at by-product nito. Pagbuo ng sistema ng impormasyon upang mahigpit na mabantayan ang paglaki ng cannabis mula sa binhi hanggang sa pagbebenta para sa monitoring at regulasyon. Pag-issue ng mga lisensya na nararapat sa mga rehistradong entity o tao, pribado o gobyerno na magiging bahagi ng industriya ng medical cannabis. Pagpapatuloy ng research and development para sa industriya ng medical cannabis upang siguruhin po naman na nasa tamang landas ang mga polisiya, patnubay at regulasyon sang-ayon sa sinasaad ng panukalang ito, bubuo po tayo ng Medical Cannabis Advisory Committee, M C A C. Sa pamumunuan naman po ito ng Kalihim ng Kalusugan bilang ex-officio chairperson. Ang kwalipikadong pasyente po ay isang tao na na-diagnose ng sertipikadong doktor na may debilitating medical condition At maaaring makatanggap ng therapeutic at palliative benefits mula sa cannabis base sa kanyang sariling pasya. Binibigyang linaw po natin na ang medical cannabis ay complementary treatment na isasabay sa mga gamot na sadyang ginagamit na ng isang pasyente. Para po sa mga pasyente na minor de edad, kinakailangan pa rin pong ipaliwanag ng sertipikadong doktor sa pasyente at sa kanyang custodial parent o legal guardian ang mga panganib at benepisyo ng paggamit ng medical cannabis bilang gamot. Minumungkahi po namin na ang magiging legal na medical cannabis products ay limitado po sa mga sumusunod na anyo: edibles, pills, oil, tincture, flower, topicals, at inhalers. Papayagan lamang po natin ang importasyon ng mga produktong ito mula sa mga bansang may mahigpit na regulasyon at implementasyon sa nakalipas na limang taon. Bahagi rin po ng regulasyon na ang pagsigurong ang mga i-import po natin na mga produkto ay siya ring ginagamit sa bansang panggagalingan nito. Naglagay din po tayo dito ng mga grounds para sa revocation ng reseta. Kabilang na ang maling paggamit ng reseta at hindi pagsunod sa dosage at forma. Siniguro din po natin ang paglalagay ng mga safeguards sa bawat hakbang mula kultibasyon hanggang sa mismong pagdating nito sa kamay ng mga kwalipikadong pasyente. Magkakaroon po tayo ng mga electronic monitoring systems in place upang masubaybayan ng pamahalaan at ng kinauukulan na ang lahat ay tumatalima sa mga limitasyong isinaad ng batas. Nilinaw na rin po natin ang mga ipinagbabawal na gawi bilang bahagi ng panukalang batas na mayroong karampatang parusa sang-ayon sa sinasaad ng Comprehensive Dangerous Act of two thousand two. Bubuo po tayo ng Joint Congressional Oversight Committee upang magsagawa ng regular na pagsusuri ng implementasyon ng batas na ito. Wala na po sigurong pangarap Ang bawat isang miyembro ng lupon na ito bilang mga halal ng taong bayan, kundi makitang ang bawat Pilipino ay may epektibo at pantay na akses sa dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Ika nga po ng isinisigaw ng United Nations twenty thirty Agenda for Sustainable Development, leave no one behind. Sa wikang Filipino, walang maiiwanan.
Sobrang laking tulong ng ginawa ni Senator Robin para sa amin. Yung pakinggan kami bilang isang magulang na nangangailangan para sa anak namin na wala nang, wala nang ibang gamot na tumatalab para sa kanya. Yun lang talaga ang kailangan namin.
Maraming maraming salamat to Senator Robin Padilla. Finally, after a decade po, maraming salamat dahil nailatag na po natin ito sa plenaryo. At uh, maganda naman po ang pagtanggap at perception ng ating mga mambabatas. And hopefully po, no, mula po sa mga pasyente, kami po ay umaasa na sana po ito ay uh, finally maaprubahan bicameral sa Kongreso at sa Senado.
We are very thankful po na ito na yung generation namin na mapapakinabangan po yung uh, pinaghihirapan ng mga uh, pinaglalaban po ng advocates ng Canna Hopefulls. And syempre, thank you po sa ating Senador Robin Padilla sa pagdinig po sa mga hinaing ng mga pasyente at syempre po sa pagiging tool na mailatag po ito sa plenaryo at mapadali po yung ating uh, legislative actions.